ni Ang LGO Lala Under sa pabunuan ni Mayor Angel Tata Ia, Plano Nga ibalik nila Ang Tuk tok Hangyo Or tukhang Hang Nga kini nga maong programa sa kapulisan Gisugdan kini panahon Ni former President Rodrigo Roa Duterte De si Senator Bato Ang PNP Chief ni Atong Tungura Matod ni Mayor Tata nakita niya nga maayo ang resulta ni Ado. Hinungdan sa report karon nadawat sa iyang buhatan. Nga dunay ay ka mga individual nga naas ka barangayan nga kani Ado ning surrender unya karon ning balik sa paggamit ang usa na pod nga bisitahon pag-usab sa pulis. kauban ang mga municipal official, official sa barangay, tuktokon ang panimalay, Mr. Tampulano, adik naman po kuno ang among hangyo muundang naka, ka. Kaya ang imong abaga ning saltana sa imong hang dalungan. Ang imong aybag ning ulbo na sa imong mata. Delikado na imong panlawas. Maguba ang imong lawas. Maguba ang imong utok. Maguba ang imong kagbaon. Nga ikamatay nimo, mo. Ugma damlag. Hangyoon ka nga magbago. Alin mo Nanay listahan na nga atong PNP. Human ni ana. Nanay listahan. Nabisitahan na. Monitoron kung ang paghangyo iya bang gituman then magpakalat og mga mga intelligence sa matag kada barangay labi na tong mga purok kadunay daghang mga suspek sa paggamit sa illegal nga droga pag mamatudaan nga katong gihangyo wala gihapon moundang din ha na dayon i-apply ang operasyon sa PNP batok sa maong individual. Pwedeng ibaybas, pwedeng i-search or pwedeng i-entrap, entrapment operation, dagang pamaagi o pagdakop. That's why ang PNP naghangi usab o suporta. Dili lang suporta, kundi full support gikan sa local government sa lungsod sa lala. Nga diin, maokini ang himuon nga basihanan usab, labi na mga ordinansa, kanang curfew hour, dayon isupport sa ilahang tanang operasyon aron nga mas paspas -pas, mas dali ang ilang pag-implement sa maong mga kalihukan hinungdan hugot usab ang suporta ni Mayor Angel Tatayap hinungdan si Mayor Tatayap nagmando na pod ngadto sang guni ang bayan sa 30th council karon nga buhaton ug unsay makaayo sa kinatibukan. Comment pa nga ato sa mga sangguni ang bayan members, nga dili kaha maabusahan sa pulis ang ilahang katungod kung hatagan nining maong dugang pang mga suporta. Ang tubag mga kaigsunan, basta ang tanan, gipasunod, gipasubay sa insaktong procedure, walay si Bisan Kinsang mag-abuso. matud matod pa ang atong PNP karon Si Bisan Kinsa nga pulis, nga mabatudaan nga nag-abuso sa iyahang posisyon, pasakahan o kaso o pwede pang matangtang sa iyang serbisyo. <coughs> Kung nakabantay mo, matagkanoon niya, doon ay operasyon ng atong PNP, doon ay kamera nga nagtanaw nila. Monitor na sila. Kung doon dakop, doon ay operasyon, batok illegal nga droga, doon ay kamera, doon ay camera kamera, doon alternative kamera, witness pa ang local media o barangay official to see to it nga ang maong operasyon legit. Pag siguro nga ang operasyon tininood o dili binuang. Sumuon so, na ang ipasalig ni Police Major Recto Iwangan din sa LGU Lala. Dahil sa gihikay na o usap ay pwede nga matabang in support sa ato ang kapulisan o panghinaot sa atong kapulisan nga matod pa kung pwede madali, kung pwede paspas, kung pwede tinuod ang tanan, aron ang tanan, mapatuman sa insaktong pamaagi. Usa sa mga hinungdan na mga kaeksonan, nga nung ang pulis dili ka perform, usahay or sometimes lack of support from the local government. importante na to implement peace and order situation sa lugar na ay support ang LGO na ay support ang sangguniang bayan para maghimog ordinansa aron i-implement ni mayor dadtos ka magpatuban sila dun ay basihan ang tanan nilang gipatuman diha sa usa